Hindi lang isa, kundi tatlong beses sinapak ng isang mekaniko ang isang M M D A enforcer na nag-clearing operation sa Pasay City.
Ang nanuntok na suspect nakuhanan din ng droga. May report si Nico Waje.
Kinukunan ng video ng lalaking ito ang dalawang M M D A enforcer na nag-clearing operation sa bahagi ng F B Harrison sa Pasay City. Itinutok ng lalaki sa mukha ng isa sa mga enforcer ang cellphone. Tinabig ito ng enforcer. Tumalsik ang cellphone. Dito na dalawang beses sinapak ng lalaki ang enforcer. Nagkaroon ng pag-uusap pero nang makakuha ng tiyempo, umisa pa ng suntok ang lalaki. Bumagsak ang enforcer na si Emerson Pagala. Kwento niya, kasama sa natowang sasakyang nire-repair ng mekanikong sospek. Nagrereklamo kung bakit hindi raw natow ang ibang sasakyan.
Dinuduldul yung cellphone sa akin na, oh, bibidyoan kita.
Nagtanong lang naman ako. Iba yung sagot niya. Parang napundi po ako. Yung cellphone ko kasi na pinambibidyo ko sa kanya, tinapik niya na ano, nabasag. Tumilapon siguro mga tatlong metro yun.
Minsan lang din daw niya sinapak ang M M D A enforcer.
Sir, amba lang po yung dalawa. Yung panghuli po yun.
Sinagot naman ng M M D A ang reklamo ng mekaniko sa mga ino-operate na sasakyan.
Ang pagtutowing naman kasi natin, kung lahat po yan, let's say sa isang kalsada, ay thirty sasakyan, we have to bring thirty tow trucks. But we cannot do that, no, always. So meron mga instances na meron tayong mga sasakyan na hindi po nantotow. Ang ginagawa po natin dito, ini-issuehan natin ng ticket.
Dahil sa nangyari, posible raw na humingi na ng tulong sa mga pulis ang M M D A kapag may operasyon.
Dahil ayaw naman po natin maulit and ayaw din po natin na may masaktan, hindi lang po ang ating enforcers but also ang mga ang publiko po.
Nahulihan din ang hinihinalang shabu ang suspect.
Nakita natin yung ano, yung uh, droga sa posisyon ng ating uh, suspect. So yung ano naman na uh, grams, si point two uh, uh, grams lang naman yung dala ng tao.
Kung sa akin po nakita, yun na siguro.
Ah, so gumagamit na kayo, sir?
Hmm.
Indirect assault at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ikakaso sa suspect. Humingi siya ng tawad kay Pagala. Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi tugma ang pirma ni Alice Guo sa isinumite niyang counter affidavit sa Department of Justice at sa pirma niya sa ibang opisyal na dokumento. Sinabi yan ng N B I nang suriin ang kontra salaysay ni Guo sa human trafficking case na ipinanotaryo raw noong August fourteen, panahong wala na siya sa bansa. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, nagsisinungaling si Guo nang sabihin niya sa Senate hearing kahapon na pinirmahan niya ang dokumento bago siya umalis.
Ikinumpara raw ito sa pirma ni Guo sa Senate attendance noong September nine at ilang dokumento. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, dapat managot hindi lang si Guo, kundi maging ang kanyang abogado. Nadagdagan naman ang mga asuntong kinakaharap ni Guo dahil sinampahan na rin siya ng kasong Qualified Human Trafficking ng D O J sa Pasig R T C. Kaugnay naman sa lumabas na unverified information na may dating P N P chief na nasa payola umano ni Guo, sinabi ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo na may mga pangalang iniimbestigahan ng P N P kaugnay ng pagtakas ni Guo. Pero wala raw ang dating P N P chief doon. Gayunman, wala raw sasantuhin ng P N P kung totoo ang impormasyon.
Never again, yan ang sagot ni Vice President Sara Duterte nang tanungin kung handa siyang makipagtandem ulit sa mga Marcos. Matapos magmatigas na hindi manumpa, tinawag naman ng bise na paghahanda sa pag-impeach sa kanya ang pagdinig ng Kamara tungkol sa budget ng kanyang opisina. Ang tugon ng chairman ng komite sa Kamara sa report ni Ian Cruz.
Please stand up and raise your right hand. Invite
Nanatiling nakaupo si Vice President Sara Duterte habang nanunumpa ang mga kapwa resource persons sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability.
Replies from the satellite offices from Western Mindanao, Panay and Negros Islands, P R A.
Iniimbestigahan ng komite ang naging paggamit ng Office of the Vice President sa kanilang pondo.
Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Ma'am, ano lang po yun eh. Ah, yung, yung term lang po yun eh. Pero considered as a resource person din po kayo eh.
Ay dito.
Witness din po at saka resource person po.
Um, hindi niyo po sinabi na witness ako. Sinabi niyo po dito ngayon, resource persons.
The Supreme Court says they are not the same.
If the Vice President uh, refused to take his to take her oath, uh, we will respect that.
It's clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance.
Sa kanyang talumpati, iginiit ng bise na walang nawaldas na pondo ng O V P. Handa raw siyang sagutin ang findings ng Commission on Audit.
Instead, it is
Haharap din daw siya sa korte kung may isasampang kaso laban sa kanya.
there is no misuse of funds. We again leave the twenty twenty-five O V P budget to the pleasure of Congressman Martin Romualdez.
Her claim of leaving it to the House to do what it thinks is right is just a palusot, a smoke screen, a cover, because she does not want to provide proof for the numbers she stated in her PowerPoint presentation.
Ano lang po yun eh.
Alegasyon ni Duterte, ginagamit lang ang pagdinig para atakihin siya.
Ah, yung, yung
What you are trying to do is make a case for impeachment.
Hindi naman ako kakandidato sa nalalapit na eleksyon.
Wala po akong idea sa impeachment. Basta tayo, ginagawa lang po natin yung trabaho.
Hindi pa man tapos ang pagdinig, nagpaalam ng umalis si Duterte. Sa ambush interview, sinagot ni Duterte ang patutsada ni Speaker Martin Romualdez tungkol sa mga bumabatikos sa Kamara gayong mali naman ang paggamit ng pondo.
Malamang ako yon dahil uh, tinatanong ninyo ako ngayon uh, about sa kanyang uh, speech. Kung ano yung ginagawa nila ngayon dyan uh, sa loob, yan yung inilalar- inilarawan niya sa kanyang uh, speech.
Sabi pa ni Duterte, huli silang nagkausap ni Pangulong Marcos nung nagbitiw siya sa gabinete.
Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos.
At kung makikipagtandem ba ulit siya sa mga Marcos.
Oh, never again.
Wala pang pahayag sina Romualdez at Pangulong Marcos tungkol sa sinabi ni Duterte. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Umakyat na sa dalawampu ang napaulat na nasawi dahil sa pinagsamang, pinagsamang epekto ng Bagyong Ferdie, Bagyong Gener at Habagat ayon sa N D R R M C. May report si Bam Alegre.
Hinampas na malakas na alon ng Dipolog City Boulevard kasunod ng pagulan. Nagmistulang swimming pool ang kalsada. Nag-crack naman ang protection dike ng Amnay River sa Sablayan, Occidental Mindoro. Matapos lang ang ilang saglit, bakas na ang pagkawasak ng ilang bahagi nito.
Naglalakihan itong mga tipak ng konkreto sa aking likuran. Tila walang kalaban-labang naitulak lang ng tubig. Ganito kalakas ang puwersa ng rumaragasang ilog noong kasagsagan ng sama ng panahon dito, bagay na nagbibigay ng pangamba sa mga taga rito.
Ang ilang residente, kusa nang lumikas.
Nabalian sila ng katig. Na-rescue po namin.
Nasagip ang dalawang sakay ng isang bangkang hinampas ng hangin at alon habang nasa laot sa Balabac, Palawan. Sa Rizal, Palawan, dead on the spot ang isang lolo at kanyang anim na taong gulang na apo matapos mabagsakan ng puno ng niyog ang kanilang bahay. Tatlong kaanak nila ang kritikal. Bam Alegre nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Helen. Huling namataan ng PAGASA ang bagyo nine hundred fifteen kilometers northeast ng extreme northern Luzon. May lakas ng hangin na eighty-five kilometers per hour at bugsong aabot sa one hundred five kilometers per hour. Patuloy namang hinahatak at pinalalakas ng mga dating bagyong Helen at Gener ang hanging habagat na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa bukas. Nakataas naman ang yellow rainfall warning sa Bataan, Metro Manila, Pampanga, Zambales at Bulacan. Tatagal yan hanggang alas dos ng madaling araw. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide.
Kaya pa rin daw maibaba ang presyo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, kayang pababain sa twenty-nine hanggang thirty-two pesos ang kada kilo ng bigas kung mapapababa ang logistic cost. Kung maayos daw ang transportasyon, storages at presyo ng binhi, sampu hanggang labinlimang porsyento kaagad ang matatapyas sa presyo ng bigas.
All-out performance ng KATSEYE sa fan showcase sa Taguig, sinalubong ng malakas na hiyawan. Kinanta rin ng global girl group ang kanilang debut single na Debut. Pati na ang My Way. Bago yan, nagpasaya rin sila ng madlang people sa It's Showtime. Miley Cyrus kinasuhan ng copyright infringement dahil sa paggaya umano ng kanta ni Bruno Mars na When I Was Your Man para sa hit song niyang Flowers. Inihain ng Tempo Music Investments na partial copyright holder ng kanta ni Bruno ang lawsuit pero hindi kasama sa mga nagkaso si Bruno. Wala pang pahayag sina Miley at Bruno. B T S member na si J-Hope looking forward sa pagtatapos ng military service next month. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Para sa online content, dalawang lalaki ang naghagis ng pusa sa dagat sa Albay. Sa video, akala mo'y pinipet lang ng lalaking yan ang pusa, pero bigla nitong inihagis papunta sa dagat. Hawak na ng Municipal Social Welfare and Development Office ang lalaki, pati ang kasama niyang nagvi-video. Pareho silang menor de edad pero paparusahan pa rin sila ng lokal na pamahalaan. Itinurn over naman sa mga barangay officials ang pusa na buntis pala.
Buhay na buhay raw ang kultura ng paghahabi sa bansa. Patunay riyan ang iba't ibang brand at produkto na proudly Pinoy-made pero world-class. May report si Nico Waje.
High cut, low cut, o slip on. Kulay, maraming pagpipilian. Yan ang Lakat Sustainables. Lakat, salitang Ilonggo nang ibig sabihin ay lakad. Alam nyo ba ng makulay na mga sapin sa paa mula sa pinya at gawa ng Pinoy?
This is made out of uh, pineapple blend, uh, which we processed uh, the thread itself, We buy our, we get our pineapple from Negros. Also, our cotton is from Negros. Then we process it into a yarn. Once it is made into a yarn, we send it back to our farmer we, uh, partner weavers in Negros. And then they, they weave it, and then after that, we assemble it here in Manila.
Nasa four thousand pesos ang locally made shoes, depende sa klase. Kasama ito sa naka-exhibit sa fourteenth Likhang Habi Market Fair sa Makati City. Mayroon ding damit, balabal, bags at iba pa. Si Monica, ibinida ang dress at top na hinabi rin daw ng mga taga-Negros.
This is from Oringao, and then this is from Kabankalan. And then the handwoven trim uh, is handwoven by the Maranao weavers of Lanao del Sur.
When we started the fair, it's really to have an opportunity for the weaver to get to market. And we want to help yung talagang maliliit na grassroots weavers.
Hindi na raw maituturing na dying ang kultura ng paghahabi.
Maybe before it was dying, but now people all over the world are really reviving their old, um, heritage crafts. There's a demand for it.
Isa rin sa isinusulong nila ang paggamit ng natural dyes sa textile fabrics.
A lot of the textiles use chemical dyes, which is not sustainable and not good for the environment. So we're promoting natural dyes. They use anything from buko to achuete to, uh, achuete like turmeric also.
Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasilayan ngayong gabi ang supermoon.
Di lang yan basta full moon dahil pitong porsyentong mas malaki ang buwan ngayong gabi. Na-capture pa yan ni Leonard Morales sa Panglao, Bohol. Animoy araw sa gabi ang buwan. Mas maliwanag rin kasi ito ng fifteen percent kumpara sa regular full moon.
Tinatawag din itong perigee full moon dahil tumapat ang full moon sa perigee o yung pinakamalapit na distansya ng buwan sa ating mundo. Ayon sa PAGASA, muli ang masisilayan sa susunod na buwan. Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.